Kita mo? Nakita mo? Nakita mo?
Pinag-call ka man.
Wait lang. Wala, hindi mo nakita. Sa camera. Wala, hindi. Hello, guys. Anong haircut yan? Ano to siya? Wolf cut. Pero, dito talaga yan sa gitna. Ayan, pag ganito. Oh. Ganito talaga siya. Yung wolf cut ko ito. Kaso, hindi sa gitna yung hati ni ate nyo. Hindi dito. Ayan, ayan siya, ganito. Nandito sa gilid yung hati ng ate nyo, kaya ganyan. Maganda din naman siya. Di ba? Kulit, i-prank mo call. Sorry guys, hindi ako magpa-prank ng call sa mga housemates ng mga ganitong oras kasi natutulog pa. Bawal yan. Actually guys, hindi pa ako natutulog galing pang ano. Galing pang Iloilo, hindi pa ako natutulog. Kanta. Oo, 11. Anong 11? Oh, 11:05 na pala. Hindi pa ako natutulog, promise. Oh. Sana bilhan niyo si Inoki ng ano, nung para sa cut na ano sa hair niya. Hi. Hello po. Sana i-ano nyo. Ay, tita.
Sana i-ano nyo, iregaluhan nyo si Inoki ng ano, ng, ito. Regaluhan nyo si Inoki ng ano, <laughs> open pa. Regaluhan nyo si Inoki ng, yung pangkat sa, ang tawag dyan? Yung,